Ay, salamat. Nakatapos din ang isang area. Ayan, nakuha namin oh. Salamat sa Diyos, nakaisang area rin. Medyo maputik yan. Luglugan mo ang kaunti. Pansit yata. Thank you, Lord. Isang area na kami. May halo pang hipon, konti. May namumuong dilim. Ayan. Ayan ang kalaban naming mga mangingisda. Minsan kasi tinutubuan niya ng ano, buhawi. Pero hindi naman panahon ngayon. Panahon ng lindol ngayon. Good morning, magandang umaga mga idol. Paalis na po kami. Hinintay ko lang kasama ko. Kinuha siguro yung gamit niya. Ito yung gamit ko. Ito yung ano, mga baon namin. Meron na kaming baong kape, ulam, kanin, thermos. Pagdating ng kasama ko eh, magkakarga muna kami ng gasolina ron sa ano, ng mga gamit dun sa gasolinahan. Wait na lang natin kasama ko. Good morning, good morning mga idol. Isang pagkaganda-gandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami sa laot. Umalis kami doon ng alas 3:30. Kanina, sa wakas, nandito na kami sa pwesto. Ay, mga kasama namin eh. Halo-halo yung mga bangka rito. May taga Bataan, may taga Malabon, may taga Bulacan. Buti walang China. Ayan yung isa oh, naka-area na oh. Dito kami sa malapit ng matapat sa refinery ng Petron sa Bataan. O si mga idol, at area na kami. Makahuli sana po. Sa loob ng mahigit sa linggo, ngayon lang ulit nakalaot.
A few moments later.
Sumisikat na yung araw mga idol, naayari ako na yung lambat oh. Wala na oh. Yung dulo namin, ayun. Tapos yung dulo, ito sa 18 yata o 19 itong dala namin. Hintay-hintay muna kami kasi nag-aaboy pa yung kasama namin. Hintay pa namin matapos yun bago kami makapambulabog. Eto, lalapitan namin yung isang taga-Bataan. Tingnan namin kung nakakahuli. Parang medyo mahina yata. Tiyaga-tiyaga. Napakaganda ng umaga mga idol. Sa loob yata ng 9 na araw, 9 days, hindi kami nakapagtrabaho. Ngayon lang ulit.
Nakakakuha naman itong patyaga-tyaga siguro. Pa isa-isa. Ay, salamat. Nakatapos din ang isang area. Ayan, nakakuha namin oh. Salamat sa Diyos, nakaisang area rin. Medyo maputik yan. Luglugan mo ang kaunti. Pansit yata. Thank you Lord, isang area na kami. May halo pang hipon, konti. Tapos nagtanggal kami ng dalawang lambat. Ito. Tapos ay buya na yun. Bibirahin ko na yung lubid at medyo mahaba-haba itong lubid na ito. Yan naman kasama ko, sasalin. Wala pang laman yung cooler na yun. Unang area pa lang. Ngayon pa lang magkakaroon ng laman. Lala, taba. Yun. Okay. Sige muna po mga idol at nahanap naman pa yung panibagong pwesto. So ayun na nga mga idol, nakaisang area na kami. Ngayon maghahanap na naman kami ng panibagong pwesto para sa pangalawang area. Ayan mga kasama na, yun sila Eman. Tapos sila Ipit, nandito ito. Ayun. Ngayon pa lang mamamandaw. Tapos yung iba taga Malabon. Ayun pa pala isang bangka. Hanap ng panibagong pwesto. Salamat, nagsawa rin ni Amihan. Nung nakaraan, napakalakas ng hangin, malaki alon, buti ngayon, humina na. O, sige muna po mga idol, at area na po kami.
1 hour later.
Oops, pangalawang area. Kakadalawa na kami. Ayan. Sa pagkakataong ito, eh, purong-purong bisugo, walang halong hipon. Kanina may halong hipon, ngayon eh. Nawala yung hipon, napunta na sa cooler namin. Yes. Yan. Pangalawang salin. Ayun, ang kanina naming pandaw. Unang area namin na yun.
Tapos sasalin pa ngayon itong pangalawang area. May sira na pala yung pamandaw, lumulusot na isa. Oh. Yung bisog. Biyak mata siguro. Yun. Oh, bibirahin ko muna po itong tali. At nang tayo eh, makatapos na talaga isang pangalawang area. Ayun sila Raymond naghahanap. Tapos sa banda ngayon may tumatabing kulay dilaw na bangka. Tapos yung ibang kasamahan namin, ayun, nag-aaboy. Tapos yung paisa, namamandaw. Ay, namamandaw nga. Ewan ko ba. Hanap-hanap ulit ng pwesto. Baka sakaling makahuli pa yung makakatatlong area. Ito na yung huli namin, dalawang area. <clears throat> Kumbaga, ligtas na. Oh. Hanap, hanap. Buhay mandaragat. Sa palaran. Ha. Para akong pure na berde yun eh. Kung di pure na green na asul. Ay, nag-aaboy pa si Ando. Makarya rin eh. Ayun mga idol. Pangatlong area, bigo. <laughs> Pakahina na po. Suko na po kami oh. <laughs> Kakunti na nakuha namin. Ano lang siguro ito, mga 1 kilo mahigit. Ay, naglilinis na si Roston Padilla oh. <laughs> Malamang nito eh, doon kami sa Limay mapunta. Matu 2 days kami. Para madagdagan itong aming kuwan, huli pa bukas. O tama, nakahuli naman kami isang butete.
Yo. Ano nga, karampot na yung nakuha namin kaya surrender na kami. Bukas lang ulit kami babawi. Bukas makakasapul kami. Sasali na, bubirahin ko na ito. Susunod, nauna na si Raymond doon, baka kami maiwan. Oh. Ay nako. Eto na kami mga lodi, papasok na ng Limay, Bataan. May ilang taon din po akong hindi napasok dito. Ngayon, mapupunta naman akong muli. Oh, lalaki ng bangka dito. SL Butanding, ganda ng pangalan. Oh, welcome Limay. Mga ilang sandali na lang mga idol at masasadsad na kami rito. Ito na yung malaking tulay na sinasabi na, ano, na ginagawa. Tapos ayun yung bundok ng yung ano, Mount Samat, yung may krus sa tuktok. Ay susum natin para makita ninyo. Diyan daw nakalibing si Jose Rizal. Joke! Siguro, tansya ko mga 4 na taon akong hindi napunta rito. Hindi ko na alam kung ano itsura rito ngayon. Sige po naman mga idol at baka kami sumayad. Mukhang mababaw na rito sa gawi rito.
A few moments later.
Oh, at sa wakas mga idol, nakasadsad na kami rito sa Limay, Bataan. Ito yung tulay na ginagawa ngayon na nung nakaraan, mga ilang taon nakalipas, wala pa ito. Ngayon, sobrang init. Yung iba ayun muna sa taas doon. Ayun, parang kamumuro, <laughs> nagkublero. Susunod na rin ako, nag-iisa ako rin sa bangka. Habang nag-wasting time, doon muna. Puntahan natin sila ron. Lilim doon, hindi ni mainit. Ito yung bantay dagat sa Limay. Naku po, Diyos ko.
Tapos ito yung tabing dagat. Laki ng bato rin. Sarap kumuha ng bala ng tirador. Ayan.
Baliw ka yata eh.
Ayun sila mga idol sa itaas at namamahinga. Problema ko lang paano ko aakyat din. Dalawang kabataan yun, mahusay umakyat yun. Dati kasi maakyat bahay yan. Ba't tayo umakyat?
Hirapan na, mag-alis pa
Oo nga, no, dito lang tayo sa baba. Nandito na ako sa taas, nakaakyat na ako. Meron pang isang papasok na isang taga sa amin na yan.
Dalawa.
Ay, dalawa pala. Kulay green pala isa, sandilaw, saka isang kulay green.
Umuwi ba yung
Nagpapasok na po yung mga sawing palad, mga idol yan.
Nakita rin.
Ito yung dating parola dito.
Tagal na ga.
Nakatagilid na oh.
Ano ba, hindi niya nakapatungan ba? Nakapatungan kaya? Siguro, baka nakapatungan. Oo, ano nangyari sa daing buhay? Hindi na makita kanina.
Tapos sa ibang ka namin, ayun.
Tuturo nga na, ay, buhay po. Ay, nangyayari pala sa'yo.
Magandang magandang umaga po uli mga idol. Pangalawang araw namin pakikipagsapalaran. Naayari na namin lambat namin. Hihintay lang namin matapos magbulabog itong si Danny. Ang bangkang Beverly. Ayan. Tapos yung isang kumpanya ni Sunny Boy, ayun. Ayun sa laot. Di na, medyo mahina. Dito nagariyahan dito. Ayun pa pala isang Beverly. O yun ang buyong. Nag-aaboy. Balikan din pala rito lahat. Ayan mga idol, medyo may dilim sa langit. May namumuong dilim. Ayan. Kaya ang kalaban naming mga mangingisda. Minsan kasi tinutubuan niya ng ano, buhawi. Pero hindi naman panahon ngayon. Panahon ng lindol ngayon.
Ay mga idol, naka dalawang area na kami, tinakpan ko na yung lambat. At kami uuwi na. Ay may lumapit pa na malimos ang kanin. <laughs>
Ginawa pa kami pulog.
Pero tama may ulam, sarap of fried chicken. May sinigang po. Eh, kukuha na kami. Kailangan, ayaw kong magpakilala eh. Yung pangalan ng bangka mo, bibidyoan ko para <laughs> sigurado. Ayan po, tandaan po niyo pangalan ng bangka yan. Oh, pauwiin. Pauwi na.
1 hour later.
Malapit na kami sa palengke, magbebenta na kami. Bebenta na namin yung dalawang araw naming pinaghirapan. Pakita ko sa inyo mga idol, yung huli namin. Ano pang hipon.